Aktor na si Xian Lim may banat sa love life ngayon ni Kim Chiu. Hanggang ngayon ay trending pa rin sa social media ang mga ganap tungkol kina Paulo Avelino at Kim Chiu. Matapos nang bigyan na ng kulay ng dalawa ang kanilang nararamdaman sa isa't isa. Matapos ang hiwalayan ni Kim Chiu kay Xian Lim. Bagamat madaming natuwa at kinilig sa status ng relasyon ng dalawa ngayon dahil ito talaga ang gusto nila para sa kanila. Samantala, netong nakaraan na araw lang ay may binitawan na mga salita ang dating kasintahan ng aktres. Ayon sa isang source ay may binitawan umanong banat si Xian para kay Kim Chiu. At pinaparinigan nitong iiwanan din ito ni Paulo Avelino. Ani pa ni Xian, iiwanan at hindi rin kayo magtatagal, makakahanap pa yan ng iba na mas better sa'yo. At dahil dyan ay pinagkaguluhan ng mga netizen ang balitang ito at inulan ng samot-saring mga komento. Na siyang nakaagaw talaga ng atensyon ng mga netizen sa buong social media at inaabangan ang susunod na balita dito.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.